Hello, kumusta? Alam nyo, kung gusto nyo talagang maging isang OFW, especially kung gusto nyo talagang makapunta dito sa bansang Canada, kailangan na hindi kayo tamad. Yun guys. Kasi dito, obserbahan nyo, ang dami-dami mga Pinoy na nagkaroon ng dalawa at tatlong klaseng trabaho. Hindi naman ibig sabihin na hindi sapat yung pera na kinikita nila sa isang trabaho. Kumbaga, tumataas lang din yung standard of living. Kasi na-realize ko, hindi naman kulang talaga. Actually, enough lang naman yung isang trabaho eh. Tama lang sa mga lahat ng mga bayarin mo, sa mga gusto mong gawin sa Pilipinas, yung tulong mo sa pamilya mo sa Pilipinas. Na-realize ko lang na syempre, mag-upgrade ka rin. Kasi naniniwala ko kung maliit lang yung kinikita mo, maliit lang din yung mga pangangailangan mo. Pag malaki yung kinikita mo, lumalaki din yung mga pangangailangan mo. Kaya, hindi ko masabi na naghihirap kami dito. Kasi, ang dami-dami kasing mga gusto mong gawin, ang dami-dami, like for me, ang dami-dami kong gustong gawin sa Pilipinas. Kasi at the end of the day, gusto ko pa rin talagang umuwi sa atin. Gusto ko pa rin talagang maging isang, kumbaga, doon ako tatanda sa Pilipinas kasi ayoko dito. Kaya, habang bata pa, kailangan talaga na magtrabaho ka ng trabaho. Kasi ito naman talagang pinunta natin dito eh, magtrabaho. Kaya sagarin na natin. Sa Pilipinas, kontento tayo ng 8 hours job. Masaya na tayo niyan. Tama lang din yung mga kinikita natin, binabudget natin. Di ba? Parang ganun siya. So, na-realize ko lang din talaga na hindi siya yung 8 hours na trabaho mo. Siyempre, ang dami-dami mga pangangailangan, padala mo sa Pilipinas, project mo pa. Ako nga, ang dami kong project sa Pilipinas eh. Kaya, ngayon, dalawang trabaho meron ako. <laughs> Kasi kaya ko naman eh. Sabi nga ng si Sir Nelson Malumbaga, yung supervisor ko sa Pilipinas, na parang nagmimina ka lang din. Kumayod ka lang ng kumayod. Save ka ng save ng pera mo para pag... Kasi malaki talaga yung value ng dollar to peso. Kaya kailangan namin na it's really an opportunity for us na Yung gumagawa kami ng paraan para magkaroon ng maraming trabaho. Dito kasi, yung mindset, maiiba talaga yung mindsetting mo pag nasa abroad ka, magbabago yung pananaw mo. Kaya sa mga tamad, hindi talaga pwede yung Canada para sa inyo. Kasi mahirap dito eh. Kung may kaya na kayo sa Pilipinas, huwag na kayong pumunta dito. Siguro vacation, pero yung trabaho, huwag na. Palaguin nyo na lang yung negosyo sa Pilipinas. Yun, maganda yun. Kaya hindi ako nagtataka na ang daming mga Pilipino ngayon na tatlong trabaho, dalawang trabaho, trabaho ng trabaho. Dito ah. Kasi malaki din naman kasi yung value ng dollar eh. 40, sometimes 41, 42. Yun yung ano, yung palitan sa Pilipinas. Kaya yun, future talaga yung iniisip ng mga Pilipino dito. Kaya easy lang sa amin yung mga trabaho na ganun. May marami dito, yung mga temporary foreign worker. Isa lang kasi yung pwede lang matrabaho eh. Tsaka hindi sila allowed na magtrabaho sa ibang mga companies kasi exclusive lang sila sa employer na kumuha sa kanila. Pag open work permit na siya, pwede na siyang magtrabaho, magkaroon ng part-time job aside sa trabaho niya. Pero pag PR at saka permanent resident, permanent resident is PR. And Canadian citizen yung isang Pilipino dito. Kasi may mga ano pa dito eh, dual citizenship. Canadian at the same time Filipino. Kasi pwedeng mangyari yan eh. A-applyan lang naman yan eh. Magbabayad ka sa government, mag-exam ka, rin applyan mo. Pwede mo siyang magawa. And then, yun, nagkakaroon na sila ng opportunities na ano mang gusto nilang gawin, lalong-lalo na trabaho talaga dito eh. Kasi dito walang libre. <laughs> Wala talagang libre dito sa bansang ito. Lahat binabayaran, at saka lahat may tax. Yung DoorDash ko nga, self-employed ako eh. So nagta-tax ako niyan. Sa Pilipinas, natanong ko sa mga drivers, yung mga Uber, yung mga Food Panda, wala silang tax. Kumbaga yung kinikita nila sa kanila lang talaga. Samantalang sa amin, kailangan ipunin ko pa yung mga resibo ng gasolina ko, mga repairs ng sasakyan ko, yung pagkain ko. Kailangan ipunin ko pa yan kasi kung hindi ko siya i-file sa tax yung mga expenses, magbe-base sila sa gross na kinikita ko. So malaki yung tax na mababayaran ko.
Pero, pag kasama ko sa attachment yung mga expenses, total gross ng income ko, less expenses, dun sila kukuha ng tax. So yun. Pero alam mo yung tax dito, sa health system, maganda. Education system, maganda. Pero yun nga, walang libre dito sa bansang ito. <laughs> Lahat binabayaran. Nagbabayad ka talaga. Money matters dito. Kaya kailangan mo dito matyaga ka. Kasi yun lang talaga yung puhunan na kumayod ka ng kumayod, magtrabaho ka para makapag-ipon ka. Magpundar ka sa Pilipinas. Kasi there's no place like home. Marami sa amin dito na gusto nila dito mag for good, pero mas marami pa rin na sa Pilipinas pa rin mag for good. Kasi maganda talaga yung bansa natin. Kulang lang talaga sa pera. So sa mga nangangarap na makapunta dito, kailangan na focus lang din kayo dyan. And then, huwag kayo magtamad-tamad kasi dito, pag tamad ka dito, mahina yung loob mo dito, hindi mo kakayanin. Uuwi ka sa bansa natin. Kasi ang dami din mga Pilipino na umuwi ng bansa natin. Dahil ano sila eh, hindi nila kinaya yung challenge dito. Ang dami mong i-adjust dito. First is climate. Second, people. Third, environment. Tsaka pang-apat, yung trabaho mo. Hindi ka lang mamili kung gusto mo ng maraming trabaho. Pero syempre, may mga pagkakataon ako, namimili na ako eh. Kasi I have the chance, I have the right to do so. So yun lang na masasabi ko, kailangan keep on going lang talaga sa mga gustong pumunta dito. At saka I am showing sa life ng isang OFW kasi gusto ko makita nyo na eto yung buhay, eto yung realidad sa bansang ito. Until next time, guys. Bye-bye.